Ayan ang bike natin. Set up na lang. Okay.
Okay na. Pakita mo rin. Okay na. Sticker.
So, di ba? Mga idol, ito na yung Sagmit pedal ko. Bali, pinaghiwalay ko na yan mga lodi kasi itong pinakang shaft niya, walang nakalagay kung right o left. Dito makikita kung nasaan yung left. Ayan. Kaya sinama ko na lahat ng left. Itong shaft niya. Tapos dito naman yung right shaft para sa right. Ayan. So itong mga lodi, ito palang si Sagmit ay isang bearing lang pala to mga idol. Bali mga idol, wala tayong size ng bearing na ganito. Ngayon hindi na to ganong umiikot. Kasi ang nangyari pala dito mga lodi, naipit siya nitong pinakang takip niya. Ayan, naipit siya. Kaya hindi umiikot. Kaya ang ginawa ko dito sa isang bearing, tinanggal ko yung takip. Yan. Okay naman na tong isa. Ngayon ang gagawin ko na lang din dito sa isang bearing, tanggalin ko na rin yung takip niya. Siguro naiipit siya, kaya hindi siya makaikot ng maayos. Okay lang siguro mga idol kahit wala siyang takip kasi wala nga tayong pampalit ngayon mga idol. Wala tayong size nito. Yun na lang ang gagawin ko pansamantala habang wala pa tayong bearing. Yan mga idol yung bearing niya. Nung tinanggal ko yung takip niya, okay pa naman siya mga idol, malinis pa siya. Wala pa rin siyang alog. Yan, nakakaikot na siya nung tinanggal ko yung takip. Yan mga idol, oh. Ang ganda na ng ikot niya. Smooth na smooth na ulit. Yan, nalagyan na natin ng grasa. Ayan ang mga lodi, yung dalawang bearing, nalagyan na natin ng grasa. Yan, ngayon ay bubuuin na natin yan. Yan mga lodi, lagyan muna natin tong shaft ng grasa. Ikalat lang natin. Okay. Bali yung ginagawa natin ngayon mga lodi, left. Yan. Tapos lagyan na rin natin to ng grasa mga idol.
Ayan. Dito natin mga idol ilalagay yung itong washer. Ayan. O spacer niya. Bago yung bearing. Ayan. Ayan, pasok natin sa loob. Tapos ito na mga lodi yung bearing. Sunod na natin. Ayan, pasok natin sa loob. Tapos lagyan ulit natin ng grasa. Ayan. Tapos mga lodi, ito naman yung pinakang ano niya, rubber seal niya. Lagay natin dito. Ayan. Tapos saka natin ipapasok tong spindle, tong shaft. Ayan, okay. Okay. Tapos yung bolt dito sa dulo. Ayan. Dito mga lodi, ang gamit nating tools ay 8. Yan. 8. Bali ito mga idol yung sa left pedal. Bali mga idol, dito sa left pedal, clockwise ang paghigpit natin. Yan. Tapos gamit lang tayo ng 15 para makontra natin dito. Yan. 15. Kung wala naman kayong 15, meron dyang 6 na allen ang gagamitin. Ngayon 15 na lang ang ginamit ko. Yan. Clockwise lang mga idol ang paghigpit. Yan. Yan mga idol, ilagay na natin yung nut niya. Okay, saka natin ito ilalagay. May grasa na naman to kaya kahit wala ng grasa. Yan. Gagamit lang tayo dito mga idol ng 6 na allen. Tapos clockwise ang paghigpit. Ayan.
Okay. So ito na mga lodi, naikabit na natin yung sa left pedal niya. Okay, smooth na ulit. Ngayon mga idol, ito naman sa right pedal. Lagyan ulit natin ito ng grasa. Ayan. Tapos dito sa kabila. Ayan. Ayan na mga idol, lagyan natin ng grasa. Next naman, itong shock niya. Lagyan din natin ng grasa to. Ayan, dito mga idol, dinamihan ko na. Ayan. Okay. Lagyan natin ng grasa. Tapos, ilagay natin mga lodi to. Yan, natanggal na kasi to dito mga idol eh. Ayan, lagay natin. Tapos, okay. Pasok natin sa loob. Okay, dagdagan natin ng grasa. Tapos, ito yung bearing niya mga lodi. Ayan. Pasok natin sa loob. Tapos, saka natin ilagay yung shock niya. Oops, nakalimutan ko pala lodi. Itong pinakang ano niya, rubber. Sira na kasi yan mga idol eh. Pero ilagay na lang uli natin. Sira na siya. Okay. Tapos, yan. Ito naman sa kabila. Tapos ito naman yung nut. Yan, gamit lang ulit tayo ng naman mga idol, pabaligtad yung ating paghigpit. Yan, gamit tayo dito ng pangontra, 15. Yan, 15 ang ginamit natin pangontra. Tapos, ayan. Ayan. Okay. Counterclockwise naman mga lodi ang gagawin natin. Pabaliktad dun sa kanina. Ayan. Kita natin.
Yan mga idol, nahigpitan na natin. Maglagay tayo ng grasa dito. Dagdagan natin ng konti. Yan. Dito. Itong lock niya. Bali, gagamit ulit tayo mga idol ng size na allen. Tapos clockwise ang paghigpit. Yan mga lodi, oh. Okay na mga idol. Yan, smooth na ulit. At punasan lang natin yung mga nasa labas na natirang mga grasa. Okay. Ito na yung right pedal. Right pedal, ito naman yung left pedal. Yan, ganun lang kadali mga lodi. Yan mga lodi, nagpalit na tayo ng bagong bearing. Dalawang bearing kasi yung umaalog kaya dalawang pinalitan natin. 6805. Ngayon ay kabit naman natin yung crankset. Ngayon mga idol, ang gagawin ko, 00 yung kanyang spacer kasi nagko-cross chain siya dito sa pinakamataas. Yan, sa malaking cogs niya. Kaya 00 natin, dodoblehin natin dito sa kabilang kabilang bottom bracket sa left side. Titingnan din natin kung sasayad tong chain ring niya kapag ka 0-0 natin. Okay.
Wala, wala si 36?
Yan mga idol, sakto naman na hindi pa tatama yung ating chain ring dito sa ating frame. Kaya kahit 0-0 dito yung ating spacer, okay lang. Para makuha natin yung center line, saka hindi siya mag-cross chain dito sa malaking cogs.
Okay na.
So ayun mga lodi, nung nilagay ko yung isang left arm niya, kaya pala kahit tanggalin ko na lang yung isang spacer niya. Yan, kasi ayan, medyo malaki pa yung allowance niya dito. Medyo malayo pa siya para maabot ng crank arm bolt. Yan, para maabot siya, para hindi malaglag tong ating crank arm o itong left arm. Bali mga idol, tatanggalin ko na lang tong isang spacer. Yan mga lodi, bali ginawa ko na lang tong isang ano, itutok mo dito, isang spacer. Yan, malalaman natin yan kapag ka pinasok natin to. Yan. Tapos lagay natin tong left arm. Yan mga lodi, tingnan nyo dito. Ayan, halos saktuhan lang yung clearance niya. Hindi siya sagad dito. Pasok pa siya ng konti na kakapit na tong ating crank arm bolt. Okay. Ngayon, higpitan na natin to mga idol. Okay na. Okay. Bila.